Pumalo na sa mahigit pitong libong mga magsasaka sa Cordillera ang naapektuhan ng El Niño. Patuloy naman ang pag-agapay ng D S W D sa mga apektadong mga magsasaka. Iyan ang ulat ni Janice Denis ng P T V Cordillera.
Marso noong idiniklara ng PAGASA ang pagsisimula ng El Niño phenomenon o tagtuyot sa bansa na posibleng magtapos hanggang Mayo. Isa sa pinakamatinding naapektuhan ang Cordillera Region. Sa huling datos ng Department of Agriculture, nasa mahigit seven thousand na magsasaka ang apektado na nasiraan ng pananim dahil sa El Niño. Mahigit seven thousand na ektarya ng farmlands ang apektado. Mahigit twenty-six thousand metric tons ng mais at palay ang napinsala na katumbas ng mahigit four hundred forty-four million pesos. Pinakamalaki ang pinsala sa Ifugao, Mountain Province at Kalinga.
Sa report natin dito is hindi naman masyadong affected ang rice. Uh, dun, dun lang sa corn tayo mas uh, concern kasi uh, pagdating po sa corn is rain-fed areas lahat ang mga ito. Uh, mi- minimal lang yung mga yung mga may irrigation uh, facilities.
Ayon kay Rosario, posibleng madagdagan pa ang pagkalugi ng ahensya sa agrikultura dahil kasalukuyan pa lamang ang isinasagawang validation. Napagkalooban rin ang mga magsasaka ng kaukulang tulong gaya ng iba't ibang gamit, binhi, abono at iba pa. Naendorso na rin sila sa D S W D para sa karagdagang tulong. As of April four, twenty twenty-four, mahigit three million pesos ang naipagkaloob na humanitarian assistance sa mga apektadong magsasaka.
We are currently actually providing uh, family food packs. Yun naman po ano, yung immediate na relief po na naibibigay natin sa kanila. So for now po kasi is we have uh, uh, four actually ano na provinces na uh, nabigyan na po ng, ng tulong.
Ngayong Abril, nagsimula nang ipatupad ang Project Lawa at Project Binhi ng ahensya. Target na matulungan ang mahigit eight thousand partner beneficiaries sa rehiyon. Janice Dennis para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.